Hello guys, mga kaibigan, good morning, good morning, good morning. Andito na naman po tayo ngayon sa dagat. Dahil po sa ano po ngayon, bagong taon, mag-harvest po tayo ng mga malalaking isda, pang-ihaw. Yun po ang inain ngayon. Katulad po ng aking crab fattening. Nung undas po ay nag-harvest po ako. Eh ngayong bagong taon, kakaunti na lang ang na-harvest ko pero ubos. Ganun ho ang paghahanap buhay. Hinihingal pa ako. <laughs> Lalakad po kami. Laki ng hibas. Kasi po, ang hanap buhay natin dapat alam natin kung saan tayo kikita, kung paano tayo kikita. Kung ano yung panahon na magaganda yung bentahan, dapat doon ho tayo papasok. Para hindi ho nasasayang ang ating hanap buhay. Yan po. Dahil po ay may pwesto rin po ako sa palengke, yung alaga kong isda, ako na rin ho ang magtitinda mamaya. Mamayaan po. So guys, yan ang ating service. Ano kaya? Hindi kaya tayo lumubog dyan. <laughs> Ang liit-liit. Ang daming ibon, oh. Oh, di ba? Yung mga ibon yan. Tagak sa amin yung kung tawagin. Yun. So, hindi kaya tayo lulubog. Isa pa nga lang sumakay. Saan ako? Yan, tayo muna natin guys. Baka tayo malubog. And guys, papunta na tayo sa ano, malalaking isda. Yan ang aming probinsya. Sabi nga, masipag ka lang, mabubuhay ka sa probinsya. Yan, tatawid tayo doon. Sa kabila. Ay, daming ibon, oh. Namumuti, akala mo ano, ayun oh. Akala mo mga ano siya. Akala mo mga bulaklak, oh. Ang dami. Siguro ano dyan. May mga isda dyan ngayon. Naandyan sila, oh. Guys, dito na tayo. Ayan na. Doon kami galing, oh. Kabila, ayan. Ayan.
Ito guys, ang kulungan ng ating mga ano, malalaking isda, parang piranha. Mamaya makikita niyo yan. <laughs> Papalutangin natin habang bagong taon yan ang inain ngayon.
Pwede naman
Ayun, mga lapo yun. Ito lang ang ating ano, malaking isda. Titingnan natin gaano kalaki.
Ano yan, para maraming views.
<laughs>
Bago sa pumasok. Ayun yung tali oh.
Ito.
Eh, batakan niya pa ganyan. Eh, bilis iikot ko dito.
Ah.
Kuya Lo, oh. Laking isda. Pating yata. Gagamitan na lang ng lubid, oh.
Okay. Sige po tayo.
Eh?
Okay na.
Yung ano tali niyan?
Ayan guys, oh. 1 kilo. Laki. Oh, nakakatakot na ito. <laughs> Ang laki niya maigi. Oh.
Ilagay mo na yan. Ilagay mo na yan dun sa ano.
Kasi ano yan, oh. Kaya ginanyan na namin yan kasi taon na yan ang lambat na yan. Gawa ng doon yan eh. Iwan namin kung bakit may kasamang lapo. Hindi naman namin nilagyan ng lapo yan.
Hindi lang pala kanina, parang nilaglag din ito kanina.
Malalaking isda lang ang linagay namin dyan.
Kaya parang isang ano ha. Ano? Tapos sabay tutukuran natin sa ano. Sa loob ng kawayan.
Pwede na lang ng ano.
Laki. Ano ito? Ilagay pa na kaya natin? Ilagay pa yan doon? Hindi kaya, hindi yan nalamog.
Doon.
Ilagay na. Ilagay mo muna.
Hindi ah. Kinis na kinis oh.
Para pagpunta ko mamaya sa palengke, buhay pa siya.
Pure. Ano na pala yung ano ito? Yung mga ganito.
Tapos lalagyan ulit natin.
Natagalan na ito.
Para yung oxygen, parang may oxygen.
Ang dami oh. Ang dami ito.
Ha?
Ang dami.
Daming shell.
Oh, ito oh.
<laughs> Kita mo, pati shell na ano na rin sa ano, fish cage.
Kunin lang muna ito. Ang dami yan.
Oh. Pati ito, oh.
Magkano kilo niyan? Kaya pa tayo dyan.
Nakakapasok sa ano.
Talaba.
<laughs> Kaya palang bigat.
Nasaan yung ano? Gunting? Ha? Gunting?
May mga bato na sa ilalim.
Ay, ganyan. Okay. Kala ko kasi.
May namatay na ng ito.
Ha? Ayaw, may namatay na yapig.
Maliit man.
Hindi nakakakain yun. Hindi na nga lumaki.
Bungo na yun natira eh.
Ano yan? Nabangan.
Kalikay natin lang mamaya.
Mamaya na, ito, pagsama-samahin mo pa, pati yung kalantigas doon.
Ipon-ipunin lang natin.
Oh.
Kalaykay natin.
Naiulam ka na mamayang tanghali.
Karne ang ulam nila doon. Makain ka ng kalantigasan na to.
Mamaya pang karni sa gabi eh.
Ha?
Bertihan nila.
Sino may birthday?
Hindi din. Bahala sila.
Ay, birthday ni Didin.
Pwede nila ngayon?
Oo.
Adi ang daming handa.
Awan.
Taghirap, taghirap na rin ngayon.
Maduga sa maano tayo, mataas, matabundok.
<laughs> Pero ang gunting,
Hindi na rin katulad ng araw.
Dahil may bukas berde naman ng gurang.
sulit pala sa kanila.
Meron pa ba? Meron pa ba?
Meron pa, dahil pa dyan.
Ayan o.
Ay! Naku. <laughs> Isama mo ako. Isama mo ako. Ayan, ayan, ayan.
Yung mga maliliit pa.
Sabi ba nila pag may malalaki, may maliit lagi.
Pag may malaki, may maliit. Eh, walang <laughs>
Nakakatuwa ay. Ilang ano lang na ano agad ang banyera.
Kakatuwa. Mag-iisang banyera.
Sibo. Sa mga gusto mag-avail.
Yung mga lalaki ng ano.
Oh, tama. Oh, ang bibili. Ito po yung sibo. Ito ang napakasarap nito kasi ito'y alaga. Sa Fish Kids to. Ayan. Ito, bali dalawa. Sarap. Sarap sa sinigang. Tingnan mo, ilang piraso pa lang mapupuno ng banyera. Oh, gaano kalaki to? Oh. Ay, uli! <laughs> Dalawang tangka. Ah, laki! Wow! Oops. Bili-bili na, guys!
Ah, marami pa. Kukurang kaya natin ng ano lang ito.
<laughs> Manatin paano? <laughs>
Oh, sibo.
Tatlo man pala ang sibo.
Payat ni sibo.
Ang haba.
Ganyan talaga yung sibo. Na, yan.
Ayo, yung sibo.
Payat kahit noon.
Yung sibo dito.
Pero napakasarap niyan.
Mga ano, mga bilog.
Yung sibo dito.
Sa laot, mga lapad.
Oo, dito, bilog.
Eh, pero kung hindi ito mahina sa bagyo, dami nito. Mahina kasi sa ano yan?
Hindi.
Ano man yung ginagawa mo?
Hindi, masyadong mataas pala to. Yung itak nasan?
Kay mama.
Ay, itak.
Meron pa dun, oh.
Saan yung lagay yung itak?
Ano man mo anak sa Facebook?
A few moments later.
Ayan, ayan, isda natin.
Nakita ito ng daddy mo. Dala ito papuntang Lucena.
Hindi yan, hindi yan. Yung tara. Tingnan mo doon kaya ng tara. Nandiyan yan sa ilalim.
Nakita yun, ayaw pala nakalapo-lapo. Naglima.
Ayan, ka ano lang yan, no? Ka-harvest lang yan.